Yon, dahil gagawa pala tayo, ang project natin is gagawa tayo ng screen mesh. Kaya kailangan natin ng mesh, nylon mesh ang tawag dito. Para siyang mga lambo sa mga bago. Parang ganyan po. Mesh na gamit natin is one twenty. Siyempre, kailangan din natin ng cutter. Ng cutter. Check natin ang mga gamit kung maayos na gumagana. Siyempre, gunting. Kailangan natin. Guys, samahan nyo ako magkabit ng screen mesh. Ganito po magkabit ng screen mesh. Siyempre, wala po tayong stretcher eh. Kasi ang stretcher po kasi, eh, nagre-range po siya ng mga six thousand, ganun. O, ano. Depende sa klase. Pero dahil sa wala tayo nun, mano-manong hatak lang tayo. Yan. Una, gagawin natin. Lalagyan natin siya dito sa pinakakanto ng ano niya. Tapos, konting hatak dito. Ayan. Dahil meron na siya dito tsaka dito, pwede na natin siyang kapitan siya ng isang diretso. Yan. Tapos, lalagyan din natin siya dito. Isang diretso din. Kapitan naman natin dyan. Yan. Tapos, lagyan din natin siya isang diretso. Yan. Simple lang ang pagkakabit ng screen. Kapag alam mo yung process. Guys, kita nyo ba? Ngayon, dahil sa wala tayong pang panghigpit, kukuha tayo ng panghigpit.
Yon, dahil sa wala pala yung panghatak ko, gumamit muna ako nung walang laman na ano. Pero kahit may laman pwede siya. Ang purpose niya para mahawakan mo siya ng mahawakan mo siya ng mahatak mo siya. Ganun. Pwede mo siyang kontrahin dito para para pag hinatak mo siya, napipinpoint siya ng pag ganun. Takin nyo lang siya. Kahit paunti-unti lang pong papaganon. Hanggang papaganon po siya, palaki. Kasi dahil sa maliit lang yung ano natin, ang hatak natin is paunti-unti lang. Ayan. Sabagay, kung marunong naman na kayo ng ano, pero para sa mga bago, pwede nyo rin itong anuin. Pero pagka kung meron naman po kayong mga budget, meron po talagang stretching na para dito. Kaya lang, wala po tayong pambili ng stretching, kaya sanay po tayo sa mga manual na pag-stretch. Ayan. Tinutukuran ko siya ng tuwo dito kasi wala po tayong pangontra. Ayan, tignan nyo lang po. Kung mapapansin nyo, nababatak na po yung mga parting dito. Pero kung titignan nyo po, di ba, easy lang naman. Easy lang. Sa mga nagtatanong kung saan ako natuto ng ganito, marami po kasi tayong pinasukan na dati pong di rin tayo marunong. Wala po siya sa mga iba't ibang printer na nakasama natin. Doon po natin natutunan yung iba't ibang process. Merong mga print, merong mga printing na merong mga printing na merong kompletong kagamitan. Meron namang sanay talaga sila sa mga mano-manong proseso. Tuloy lang natin yung paghatak ng screen mesh.
Boss, tignan nyo boss, oh. Ah, diba? Simple lang po eh, simple lang. Sa una mukha pong siyang mahirap, pero pagka prinases nyo na po siya, madali din naman pong makakabisa. Yan. At yan, ito, ano na natin, gugupitin na natin kasi napaikutan na natin siya ng Dantaker. Ito na po siya guys. Ayan. Diba? Yun lang po ang sikreto ng paggawa ng screen mesh. Kaya sa mga beginners dyan, tapos siyempre nahirapan sila kung paano, sa una talaga mahirap kung paano gawin ang process, pero pagka nakita nyo na kung paano talaga yung tamang process kung paano siya ginagawa, doon nyo po malalaman na madali lang po pala ang pagkabit ng screen mesh. Yan, ganyan lang po yan kadali. Mga ka-printing ability. Kailangan lang natin is abilidad. Yun lang po guys. Yun lang po guys, at maraming salamat sa panonood. Kung meron kayong natutunan ay paki-like and share na lang po yung video natin, at saka paki-subscribe na rin po. Yun lang po, maraming maraming salamat.